Bungo, kasi may kumuha ng ano, sungay. No.
Ay, sayang kung may kadakit pa ang sungay niyan, ano.
Baka umano yung sungay.
Hmm. Ganda niya.
Sakit yata yung kalawa na yan kaya di kinarga.
Oh, sakit yan.
Nagkasakit yan.
Hindi yan nagkasakit.
Ayun.
Namatayan, hindi agad nabalikan. Hindi agad napansin.
Ano sa bulok na.
Init. Init ang anong kalabaw.
Hindi agad napansin yan.
Inilipat. Mm, init, ulan.
Kawawa ano.
Siyempre, pag yan ay eh, two days ng patay, makakain mo pa ba yung karne?
Laki pa naman.
Video mo
Hindi na.
Idarang mo yun ng 2 days sa ano, sa ah, 3 days, 2 days sa initan patay yan.
Video mo malapit.
Yung ganyan, buhay na ano.
Siguro.
Picturean ko.
Mas kaya makakita ng ganyan.
Video mo malapit.
Kasi kung yan agad ay halimbawa,
Ito oh.
Huwag ka huminga.
nalalapit agad.
Bay.
Grabe ka naman, parang sobrang... Yung, ano yan?
Malinis na to. Nandun na to.
Paypay?
Oo.
Kaya ka na magandang part dyan na yun na. Yun o, yung leeg.
Ayun, lieg.
Leeg.
Ken.
May korte.
Oo.
Balikan natin yan, Bay.
Oh, dami uod oh.
Mga isang linggo, mga dalawang linggo.
Ew.
Ito yung mga pinag ano ng uod oh.
Yung, yung mga taga-ibang bansa nagkokolekta talaga ng ganito eh.
Binubuo, ano? Ay, yung buo niya.
Oh, mga archaeologist.
O, ano ba?
Kung ano kayo na no.
Ayan ah.
Sako natin pagka wala na talagang balat.
Gawin niyo fossil na lang.
Ano, binubuo.
Ano, pag wala na yung balat ano.
Hindi na mawawala ang balat niyan.
Leather na yan.
Oo nga, yung I mean pagka ano, pagka yung talagang wala na yung mga ano.
Ang maganda niya yung leeg. Yung may pagitan na gano'n na. Yung katulad mo sa One Piece, yung ganito ah.
Pare.
Yung gano'n na, yung gano'n na.
Ang lalaki ng bangaw ngayon.
Yung spinal.
Ayun, yung mga itlog ay.
Ayun.
Yun.
Ito nga yung ulo pa rin lamaglag na doon na. Sa bato ilong.
Di ba mahilig kayo sa aquarium?
Ah, tonto ang mga bayawak dito kan.
Maganda yung snake sa ano, mamaya.
Ano?
Naka-spiral sa tao.
Tonto ang mga bayawak dito, kinakain nila yun eh.
Ang daming bayawak siguro dito nun.
Oh, nagpepesta sila dito.
Bayawak, uwak. Ano pa?
Ano ko yung kalabaw yun ano? Kalabaw yun ano?
Ano yan?
Ito kano, yung ano.
Iba kasi pag namatay na, hindi na nila binababa, kinakatay na nila.
Ah, nakadikit po, hindi pa ano.
Yung kina Tiyo Dani yata, gano'n na.
Ay, hindi yung kinatay. Tanong nga dyan.
Hindi na, hindi na.
Yan ay hindi na
Namatay na yan dyan.
Baka na late na, like, baka pa, matagal nang patay, kaya ano.
Hindi kinatay. Andun yung ano eh.
Mm. Siguro yan ay mga two days ng patay, hindi na
Andun yung balat eh.
Ah,
patay.